kami kasama ng mga tao. Nag-amunan tapos ayan, pinakain kami. Ah, uh, ayan kinahin namin Texas. And then, si, uh, ayan, si Gianna. Ayun si Gianna. Hello. Kumusta po kami? Kumusta naman yan? So, ah, uh, kakain mo na kami guys. talaga ang yaya niya. Bali, alalay lang ako na yaya. Bigyan kami ni Madam ng 100. Tapos yun, kumain kami dito sa Texas. Si So, ayun anyway guys. Uh, tapos na kami kumain. Pupuntahan na namin yung dalawa naming madam. ماما يلا يلا عبد يلا يلا عوني بابا هاي يلا ميلانا يو دي ام سو ما بيعمل لك شيء هيدا يا حبيبي طلع طلع طلع. I like this horse. Yeah, Milana, nice. come here. Go I there. Yola, come. It's a very nice horse. He's so cute. Hi, horsey. Hi, horsey. Milana is coming. You. <laughs> You're scared or no? Yeah. Yola, yola. Look, Milana. look at Milana. Oh. Look, Milana is not scared. Milana, look at me. Oh. I'm Milana. Oh. اه ميلانا خليك دايما ماسكها من هون ميلانا دون سكيرد اوكي؟ انا وشو صار بطلع ماسكها. I want to play please Bobo please. يا يا يا. طلع فيي، طلع فيي ركبت مين؟ شوي شوي شوي. Yes. تمام سلولي، اي ما هو اصلا سولي ما حيركض فيك بابا. يلا عموني، ركبت مين، عموني. Yeah, you go together? Uh, hi, you go together? Yeah, yeah, yeah. Because he's scared, okay? Hi, Milana! Milana, keep holding you. Milana is riding in the horse. This is an sustainable city. ني لانا يلا يلا اجان هاي حبيبي هابي This is an sustainable city. Ang daming duck. Ducky, ducky. <laughs> Gianna. Gianna and Milana, hi! Welcome back to my channel. Nandito kami sa garden namin, sa labas. Ato. Ay, umiyak na naman si Gianna. Oh, Harleen, tingin ka. Hello! Shout out. Shout out? Shout out. Shout out sa... Ano niya? Melana. Mimi. Ah, thank you guys sa nanood ng premiere ng last video ko. Ayan. Wow. Ayan kami, naglalaro. <laughs> si Diana. Diana. Hi, Granny, Milana, and Giana sa likod ng bahay ni Madam. Where do we get mastic? Hi, guys. Hi, guys. Welcome back to my channel. Andito kami sa Dubai Marina. Ayan, si Milana. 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 kami, ayun si madam Ito kami sa Dubai Marina First time ko dito sa Dubai Marina Wait na. and guys uh, Dati nandung kami sa Mall of Emirates uh, Ngayon nandito kami sa Dubai Marina Ayan. Hi, Kahalim. Hi. Ayun yung alaga namin. Alaga ni Harlin. So, mag-ikot-ikot kami dito. Kasi si Madam at si Milana, nagpagupit si Milana. Kaya, habang nagpapagupit sila, maghintay lang kami dito maglakad-lakad. Ayan ang Dubai Marina. May mga ano siya, may mga yate, yachts. Yachts kung sa ano, sa English. Yan. Uh, may mga video na rin ako na dito sa Dubai Marina. Dati. Ayan. si Harlin nagpa-picture ayan yung building ayan na guys, uh, ganito yung Dubai Marina uh, malawak pala ito, ngayon ko lang nakapunta dito eh, ngayon lang ako nakapunta first time, at saka si Harleen din, first time, yeah Harleen yes, yeah first time ni Harleen dito ayan napapalibutan siya ng ano ng dagat ayan ang ganda pala dito sandali lang ayan dito yan sa Dubai Marina ayan may boat doon ano sabi mo? yan, dito yan sa Dubai Marina. Manawak pala itong Dubai Marina. Hi guys, uh, welcome back to my channel. Nandito kami sa bahay ni Doris. Doris. Bahay ya, okay. okay. yeah, niya. Yan, ang ganda ng bahay niya. Bahay niya. Kasi birthday ng anak niya. Ayan, alagaan niya si Natasha. Hi, Natasha. Ayan si Michelle. Pwede yung At si... Michelle. Hi. Bye. At si Gira, alaga ni Michelle. Ayan si Harlin. Alaga niya si... Yung alaga namin. na. Um, Jiana, Jiana, Gianna. Hi. Nanay, ito nanay niya ako ang yaya. Ito nanay ni ano. Yan. Ayan si Lisa. Lisa. Makakay ka. Doon sa Pinas. Hi, tapi Pinas. Pinas ko. From Dubai. Hi, Zon. Happy birthday. Ang cute ko, no? Kulang-kula. Ayan, happy birthday sa anak ni Doris. So, yun lang. Salamat sa papansit. Salamat sa pansit. Ayan, kumakain kami ng pansit. May birthday. birthday uh, some, cake saka, may cake pa. Tsaka may cake pa. Sabi mag po Anak, chali sa o. Hello, ma man, guys. Hi, guys. Welcome back to my channel. Nandito kami sa bahay ni Milana. This is the house of Milana. Milana now is eating Hi, say hi to mommy. Hi, mommy. I'm eating. I'm eating pasta. I'm very good, girl. Now. What? You're very good, girl. Now. ayan si say hi, Lin. Tolong si Gianna. Kaya. Uh, kami lang. Ay, si Harley, nakala nagkakape. Kain tayo ng salad. Yun lang. Oh, yun lang guys. Um, um, don't forget to like, comment, subscribe my channel. Bye-bye!